Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa pagtakbo ni Millie patungo sa ating bida upang yakapin. Makikitang sobrang nag-aalala si Millie sa kanya habang nakatingin na may pagtataka sa babae. Si Millie naman ay napatingin sa mata ni Liu Yi, at tinitigan ito, na may pagkamangha sa ating bida, kung kaya't bigla naman itong hinalikan ni Millie si Liu Yi sa pisngi. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, pagkatapos halikan ni Millie si Liu Yi, ay bigla na itong umalis sa kanyang harapan at naiwan ang ating bida na mag-isa sa ilalim ng puno. Hawak ang pisngi na makikita nating namumula pa sa kilig habang patuloy pero nag-iisip kung bakit siya biglang hinalikan sa pisngi ng dalaga, habang nakatingin naman si Liu Yi kay Millie na tumalon at lumambitan sa mga baging na nakasabit sa mga puno at ito'y palipat-lipat hanggang makarating sa kanyang pupuntahan. Pagkatapos malaman ang lukasayon ng tubig, makikita nating magkasama ang dalawa na sina Millie at Liu Yi na may daladalang mga buko. Nang sila ay pauwi na sa kanilang kuweba, si Liu Yi ay may nakitang malaking problema, dali-dali niyang binaba ang mga dala-dala nilang mga buko upang inumin. Makikitang nakalapit na ang ating bida sa tabi ni Guan Lingyu, habang nakatingin naman si Liu Yi sa mga dala nina Guan Lingyu at Su Fei na iba't ibang kulay na kabuti. Hindi nyo ba alam kung anong klaseng kabuti ang dala nyo? Sabi ni Liu Yi sa kanila, yan ay nakalalason na kabuti, yan ay nakamamatay kapag nakain, dapat hindi nyo na kinuha ang mga yan, sabi ni Liu Yi sa kanila. Humingi naman ng pasensya si Guan Sufei kay Liu Yi dahil gusto lang naman sana namin makatulong, hindi naman namin alam na nakalalasan yan, plano pa naman sana namin pakuluan at gawing tea at ang iba ay ilagay sa gulay. Akala ko kasi matutuwa ka sa ginawa ko pero nagkamali pala ako at muntik ko pa kayo mapahamak. Nalulungkot na humingi ng pasensya si Guan Sufei kay Liu Yi. Makikitang hinawakan ni Liu Yi ang ulo ni Guan Sufei at nakangiting sabi, alam ko naman na ginawa mo yan para makatulong, subalit hindi mo lang alam na nakalalasan ang nakuha nyo, ganun pa man, huwag kang mag-alala dahil hindi naman ako galit, sa katunayan nga ay sobra talaga ako humahanga sa kasipagan mo, gumagawa ka ng paraan upang hindi ka maging pabigat sa samahan, kaya huwag ka na mag-alala, okay ba yun? At nagpasalamat na ang magandang dalaga natin kay Liu Yi na may puno ng ngiti, ang kapaligiran ay punong-puno ng pag-ibig galing sa dalawa, habang si Guan Lingyu na may naiinis na pagmumuka ay hindi na mapigilan na magsalita, ano naman ang mga dinala nyo? Yan na ba yung kakainin natin para sa hapunan? Mga buko at isang malaking ahas ang ipapakain mo sa amin. Sa tingin mo ba sapat na yan? At bigla namang tumayo si Liu Yi na may punong-puno ng determinasyon at nakangiti sabay sabi, marami pa tayong oras para maghanap, dadalhin ko kayo sa lugar na kung saan makakakuha tayo ng karagdagang pagkain, kaya ano pa hinihintay nyo?
Tumayo na kayo dyan at sumunod sakin, pinangunahan niya ang kanilang lakad hanggang sa nakarating sila tabing dagat, nakikita niyo ba yung lugar na yan? Sa pagkakaalam ko, sa mga oras na ito ay pababa na ang tubig, at pag nangyari yun makikita na natin at madali tayong makakakuha ng mga laman dagat. Si Guan Lingyu at Su Fei ay namangha sa natagpuan nina Liu Yi at Mili, talagang nasurpresa sila sa kanilang nakita at napawaw na lang ang dalawa. Si Meli ay lumapit kina Lingyu at Su Fei upang yayaing maligo at maglaro sa dagat, tara na samahan niyo ako maligo. Ito ang tamang oras para maligo dahil hindi na mainit at ang tubig siguradong malamig na, pwede naman tayong maghanap ng pwedeng kainin sa dagat habang naglalaro tayo, diba? Habang si Liu Yi ay sinusubaybayan lang sila, sa kabila ng lahat, masaya si Liu Yi na nakikita ang mga magagandang babae na masayang naglalaro at nagbabasaan. Kung panonoorin mo sila akala mo wala silang problema, hindi nila naiisip na may hindi magandang sitwasyon sila, pansamantalang nakalimutan nila ang kanilang problema dahil nag-enjoy sila sa tubig, habang naglalaro ang tatlong magagandang babae. Nagtanggal na ng damit si Liu Yi, makikita nating napakaganda ang pagkakaayos ng kanyang katawan. Ito yung tinatawag nating katawang pangromansa. Kahit sino namang babae pag nakita ito ay talagang maaakit lalo't gwapo din ang ating bida. Pagkatapos niyang alisin ang kanyang damit, nagsimula na siyang maghanap na pwede niyang makuha. Sa pagsipat-sipat niya sa ilalim ng tubig, may napansin siyang isang bagay na nakabaon sa buhangin, kaya kinapa niya agad ito. Makalipas ang ilang sandali na pakikipagbuno, nagtagumpay naman siyang makuha ang isang malaki at maputing sea snail. Si Liu Yi ay talagang humahanga sa kanyang sarili. Ang pagkuha ng mga laman dagat ay isang kasanayang kaligtasan ng buhay na aking natutunan noong ako'y nasa serbisyo pa, kaya malaking bagay na may kaalaman ako na ganito. Kailangan ko pang makakuha ng mas maraming ganito upang hindi kami mabitin sa aming hapunan mamaya. Kung may mga buko na kami para inumin, at may ahas na pwede kong lutuin tapos madadagdagan pa ng mga ganito ay siguradong ang lahat ay magiging masaya. Hindi nasayang ang 5 taon ko sa pagiging sundalo dahil sa sitwasyon na ganito ay malaki ang tsansang mabubuhay kami ng matagal, kaya makalipas ang ilang oras na paghahanap ng makakain, makikita nating napuno niya ang kanyang lagayan ng mga huli niya, katulad ng mga hipon, alimango, talaba, balihara, at lukan. Hindi na masama, marami-rami na rin ang mga nakuha ko, siguradong hindi na kami mabibitin sa pagkain kahit sa mga susunod na araw. Si Liu Yi ay masayang lumingon sa mga kasama niya, kaya lang makikita nating ang palakol niya sa likod ay hindi naman nakatali sa kanyang balakang, nagtataka lang ako bakit hindi ito nalalaglag. Pero sige, maliit na bagay, comment ko na lang sa gumawa nitong manhwa mamaya. Ganun pa man may narinig siyang may sumisigaw sa kanyang likuran kaya humarap siya sa kanila. Nang makita ng ating bida ang tatlong babae na nagkakagulo, at si Guan Sufei ay tinanong ng ating bida kung ano ang mayroon dyan.
Sumagot siya habang nanginginig ang boses, may ahas. Nang marinig ng ating bida ang sinabi ni Sufei ay dali-dali siyang lumapit sa kanila hawak ang palakol na nakadikit sa likuran niya kanina, ahas ba kamo? Sinabihan silang wag silang gagalaw, at pupunta na ako dyan. Makikitang sobrang nag-aalala ang ating bida dahil alam niyang ang mga ahas sa dagat ay lubhang mapanganib, wag naman sana na may mangyari sa kanila dahil sigurado siyang hindi na maliligtas kung sakali. Kaya nang makarating si Liu Yi sa kanila at makita ang sinasabing ahas ay nakita niyang hindi naman pala ahas kundi isang igat, na hindi naman nakakapinsala. Napagtanto ng mga babae na sila pala ay nagkamali. Nakakahiya naman pala ang ginawa namin at kailangan pa naming mataranta. Hindi naman kasi namin alam na magkaiba pala ang ahas at igat, nakakahiya talaga. Ganun pa man si Liu Yi ay masaya, ngunit ang igat na ito ay nagkaroon ng masamang kapalaran, sapagkat sa araw na ito ay maisasama siya sa ating hapuna. Sa tingin ko sa laki nito ay tumitimbang ito ng 6 o 7 kilo, kaya marami-raming luto ang magagawa natin dito. Nakakatuwa dahil pag nahuli ko ito ay sobra-sobra na ang pagkain natin ngayong gabi. Kaya huwag kayong mag-alala at umatras kayo at magtungo sa bandang likod upang hindi kayo abutan kung sakali iwas-iwas ko ang hawak kong palakol. Sumunod naman agad ang mga babae sa sinabi ng ating bida, si Millie naman. Nagtataka na nagtatanong kung paano naman daw huhulihin ng ating bida ang ganyang kalaking igat. Hindi na nagsalita pa ang ating bida at ayon. Hinati niya sa dalawa ang malaking igat sa pamamagitan ng mahiwagang palakol. Sana wag ka nang magpapakita sa tao sa susunod mong buhay, sabi ng bida sa igat. At ngayon, sa ating hapunan may nadadag na malaking igat sa mga nahuli ko, kaya maraming marami tayong pagkain ngayong gabi. Tuwang-tuwa naman ang mga babae sa kanilang narinig at napatalon pa nga silang tatlo sa saya. Sa kasalukuyan, si Millie ay nakangiting nakatingin kay Liu Yi at parang may gustong sabihin, habang si Liu Yi naman ay nakatingin lang sa kanya at naghihintay lang sa mga susunod na mangyayari. Bigla namang pinakita ni Millie ang hawak niyang nakatago kanina pa sa likod niya at sabi, tignan mo ang nakita ko. Isang medyo makapal at malapad na bakal. Si Millie ay biglang nagkaroon ng isang magandang paraan kung paano magagamit itong hawak niya. Sabi niya pwede ito gawing patungan o ihawan ng mga nakuha natin, subalit may mas magandang iniisip ang ating bida kung paano mas mapapakinabangan ang napulot ni Millie. Kaya kinuha agad ni Liu Yi ang bagay at nagpunta sa buhangin. Sabay makikita nating pinupukpok ng ating bida ang malapad na bakal upang gawing kawali. Si Millie naman ay takang-taka kung ano ang ginagawa ng ating bida kaya tinanong niya ito. Sumagot ang bida kay Millie at sabi, hindi mo ba nakikita na pinupukpok ko ng bato itong bagay na napulot mo para gawin kong maliit na kawali? Mas lalong namangha ang magandang dalaga sa matalinong paraan na naisip gawin ng bida kaya natahimik na lang siya. Makalipas ang ilang sandali, Natapos na ang ginagawa ng bida at makikita nating may mga ibon na nagliliparan sa kanyang taas. Sa kanyang kaalaman, pag ang mga ibon ay nagliliparan, ibig sabihin tapos na ang pagbaba ng tubig at ito'y tataas na maya-maya, at sigurado akong uulan mamayang gabi, kaya pumunta na siya sa mga babae at tinawag niya sila. Sumigaw si Liu Yi sa kanila, kayong lahat makinig kayo, magsiuwi na tayo dahil tataas na ang tubig at mamaya ay uulan na, kaya lahat ay nagmamadaling umuwi. Ngayong gabi ay nagluto ako ng napakasarap at masustansyang sabaw. Makikita nating parang si Liu Yi lang ata ang nasarapan sa kanyang niluto, dahil makikita naman natin na siya lang ang busog na busog at malaki ang tiyan. Si Guan Lingyu naman ay nagsabi, pagkatapos mong kumain ng napakarami, nagmumukha ka tuloy baboy, dahil sa laki ng tiyan mo. Pero, ang bunganga ni Guan Lingyu ay hindi nauubra kay Liu Yi dahil parang flip-top lang ang nangyari at nagbitaw ng rebuttal ang ating bida. Kung ako ay mukhang baboy dahil sa laki ng tiyan ko, ikaw naman ay marites, madaldal ang bunganga nakakainis, gusto naman talaga kumain pero ang gutom tinitiis. Magre-rebat pa sana si Guan Lingyu pero nagalit na lang dahil wala daw kwenta ang mga pinagsasabi ni Luni. Ay mali, Liu Yi pala, sa totoo lang gutom lang talaga ako, sagot-sagot ni Ling Yu. Natutuwa naman si Su Fei sa kanila dahil hindi pa rin sila nagbabago mga isip bata pa rin kaya. Nagsabi naman ng kanyang kapatid, sige na ate, kain na tayo ng maayos, tara na. Makikita nating parang isang anghel si Su Fei habang nagsasalita sa kanyang ate, at ang lahat ay masayang kumakain, ngunit ang kanyang ate na si Guan Lingyu ay nakatalikod sa kanila dahil sa inis. Gusto na naman sanang asarin ng ating bida si Guan Lingyu ngunit nagkwento na lang ito sa kanila, at nang maramdaman na niyang bumaba na ang kinain niya, siya ay nagsimula na. Sabi niya sa kanila, kung naaalala niyo mga nakaraang araw ay halos wala tayong makain, pero ngayon tignan niyo, hindi na natin alam kung paano natin uubusin itong mga nakuha natin, siguro dapat sa susunod kung may mahuhuli tayong maraming isda, ay daing natin sila o patuyuan sa araw para hindi agad masisira. Ngunit napatigil sa mga sinasabi si Liu Yi dahil may nararamdaman siya sa labas. Sa kasamaang palad, naririnig na ng bida ang bugso ng hangin sa labas ng kuweba. Lumabas siya at nakatingin sa taas, nakita niyang nagsasama-sama ang mga maitim na ulap. Sinabi ni Liu Yi sa kanila na sigurado akong babagsak ang malakas na ulan ngayon. Agad niya silang sinabihan kung ano-ano ang dapat gawin at pinatigil na sila sa kanilang pagkain. Minamadali ni Liu Yi ang mga kasama niya sa loob ng kuweba na lumabas na sila upang maihanda nila ang mga dapat gawin dahil may malakas na ulan ang babagsak ngayong gabi. Ang dating masaya na kumakain ay napalitan ng kaba at pag-aalala sa mangyayari, kaya lahat sila ay itinigil ang pagkain at lumabas ng kuweba. May tumatakbo sa ibang direksyon upang kumuha ng mga kailangan tulad ng sinabi sa kanila ni Liu Yi, at ang iba naman ay nagpunta sa harap ng butas ng kuweba. Ang unang plano ay pigilan ang pagpasok ng tubig sa kuweba.
Kaya kumuha ang mga kasama niya ng malalapad na dahon at kahoy upang gamitin pangharang sa tubig upang hindi pumasok sa loob ng kuweba. Si Liu Yi ay nakikita nating hawak niya ang kanyang palakol at inihahampas sa lupa. Ang tawag doon ay si Liu Yi hampas lupa, hahaha. Si Mili ay lumapit kay Liu Yi at nagtanong kung gumagawa ba siya ng panibagong bitag habang may hawak siyang mga dahon na malalapad. Sumagot naman ang ating bida na gumagawa ako ng daanan ng tubig para umiwas pakapasok sa ating kuweba, sagot niya. Isa pa, gagawa ako ng malaking butas para pag-imbakan ng mga tubig na maiipon galing sa ulan. Pag nagkataon, hindi na natin kailangan pang umakyat ng buko para makainom tayo ng tubig, at hindi rin agad-agad mauubos ang bunga, tama ba ako? Si Millie ay sumang-ayon at muli na namang namangha ang dalaga sa husay ng kanyang paraan, kung kaya't nag-alok na tumulong ang ating magandang dalaga sa mga plano ni Liu Yi. Hindi naman niya kayang tangihan ang isang magandang dalaga sa kanyang harapan kaya pumayag na lang ang ating bida. Pagkatapos ng kanilang mga ginagawa, makalipas ang ilang sandali, saktong pagkulog ng langit kasabay ang pagbuhos ng ulan, makikitang tinatangay ng malakas na hangin ang mga bagay-bagay. Si Chan Song ay sobrang nabigla at tataranta sa kanyang nakikita. Gusto pa niya sana lumabas at maghanap ng mga bagay na pwede iharang sa butas ng kuweba, ngunit pinigilan siya ni Liu Yi dahil sa nakikita niyang napakalakas at galit na galit na hangin na may kasamang ulan, na halos nasa signal number 7 hanggang 10, kung pipilitin mong lumabas ay makakatamo ka lang ng maraming disgrasya, sigurado akong tatangayin ka lang ng hangin at mahahampas sa mga puno. Kaya ang ating bida ay bigla ring nag-alala kung ano na mangyayari sa kanila. Pag nagtuloy-tuloy ang ganitong ulan, siguradong babaha hanggang dito sa loob kaya magiging delikado rin para sa amin at hindi rin kami magiging ligtas dito. Habang nag-iisip ng ganun si Liu Yi ay bigla namang lumapit sa kanya si Su Fei, at dahil siya ay nabasa ng ulan, siya ay nagsabi kay Liu Yi na sobra akong nilalamig. Napaisip tuloy si Liu Yi na ang sitwasyon pala talaga nila ay talagang nakakatakot, ito ay hindi talaga maganda, dahil pag muli na naman siyang makaramdam ng lamig, ang kahahantungan nito ay talagang hindi niya na matitiis. Agad niyang sinabi sa kanila na magsama-sama upang mapanatili nila ang init ng kanilang katawan, ngunit ang ulan ay lalong lumalakas at ang kidlat kasabay ng napakalakas na hangin ay lubhang nakakatakot. Ang lahat ay natatakot sa nangyayari habang ang hangin ay humahampas sa kanila. Kailangan nating makaligtas sa lugar na ito kahit anong mangyari. Si Sosuro na naiiyak sa mga nangyayari ay tinawag ang ating bida. Liu Yi, sabihin mo nga sa amin, dito na ba tayo mamamatay? Tinignan lang naman siya ng ating bida at hindi rin alam kung ano ang sasabihin. Ang hangin ay patuloy na lumalakas at ang ulan ay hindi tumitigil. Si Sosuro ay walang magagawa kundi itigil na lang ang kanyang pag-iyak. Ang gusto lang naman sana ni Sosuro ay magkaroon lang ng romantikong pangyayari sa gitna ng delubyo bago mamatay.
Ngunit hindi naman siya halos pinapansin ng ating bida dahil sa pag-iisip kung paano niya malalampasan ang lahat ng nangyayari kasama sila. Dahil sa nakita ni Sufei na umiiyak si Sosuro kanina pero walang may paki kaya pati tuloy siya ay parang maiiyak na sa nangyayari. Pero nang makita agad ng ating bida si Sufei na may namumugtong luha sa kanyang mata ay walang ano-ano biglang inakbayan agad ng ating bida si Guan Sufei upang palakasin ang kanyang loob. At sinabi niya, huwag kang mag-iisip ng kung ano-ano dahil ang lahat ay matatapos din anumang sandali. At ang magliligtas sa atin ay siguradong parating na upang iligtas tayo. Si Chan Song naman ay masiglang sumang-ayon at nagpakitang gilas din siya sa harap ni Sosuro. Dahil sa nakikita ng lahat na positibo ang kanilang iniisip, ang apat na magagandang babae natin ay tumigil na sa pag-iyak at naging kalmado na sila. Si Sosuro ay pinupunasan ang luha at sinabing makakauwi tayong lahat ng ligtas at naniniwala ako doon. Si Liu Yi ay nagbigay ng talumpati upang mas lalong lumakas ang kanilang loob at magkaroon pa ng mas matinding pag-asa, dahil kung walang pag-asa, walang makakaligtas sa amin. Isipin nyo na lang na pag nakauwi na tayo, magiging mas matatag na tayo at matibay sa harap ng mga taong nakakakilala sa atin. Mga pagkain na hindi naman natin nakakain ay nakain natin at makakain natin muli ang mga pagkain na gustong-gusto natin, kaya tibayan nyo lahat ang inyong loob dahil hinding-hindi ko kayo pababayaan. Si Liu Yi ay nagsimula ring mag-isip kung kailangan pa ba nilang maghanap pa ng isang lugar na mas mainam kaysa sa lugar nila ngayon. Yung makakatagal sila at madali din silang makita hanggang sa dumating yung magliligtas sa kanila. Bigla ring pumasok sa isip ni Liu Yi ang grupo ni na Kapitan Yang Bakhan, dahil kung sila Liu Yi ay nahihirapan sa kalagayan nila kahit na may nasisilungan na sila tulad ng kuweba, paano naman kaya sila Kapitan? Kumusta naman kaya sila? Wala pa naman silang masisilungan o panangga sa malakas na hangin, ano kaya ang ginagawa nila ngayon para sa sitwasyon na ito? Tulad ng inaasahan ni Liu Yi sa grupo ni Kapitan Yang ay ayun na nga. Makikita natin na ang grupo ni Kapitan Yang ay hirap na hirap at nakayakap sa mga puno upang hindi sila tanggayan ng napakalakas na hangin. Makikitang si Habi ay mahigpit na nakayakap sa puno habang sinasabihan silang kapit lang ng mahigpit hanggang kaya at huwag bibitiw. Madali lang sabihin pero ang iba ay hindi na kinaya dahil sa napakahirap ng sitwasyon nila. Makikita nating ang iba ay di na kinaya ang hirap kaya nakabitiw na sila at nasa lupa na gumagapang pasulong upang makapagtago sa likod ng puno. Habang si Kapitan Yang Bakhan ay pinapanood niya lang ang mga kasama niya na nahihirapan habang isa din siyang nakakapit sa puno. Makalipas ang kalahating oras na pakikipagbuno sa bagyo, makikita nating unti-unti nang nawawala o umaalis ang maitim na ulap.
Humihina na rin ang hangin at ulan. Si Liu Yi ay agad itong napansin kung kaya't bigla niyang sinabi sa kanila na dali-dali niyong tanggalin ang mga basa niyong damit upang hindi kayo lamigin sa suot niyo. Ganun pa man kailangan kasi pangunahan ng ating bida ang sinasabi niya, bilang pinuno ng kanilang samahan, agad niyang pinakita sa kanila ang dapat gawin, kaya tinanggal na niya ang mga suot niya, habang nakikita nilang naghuhubad si Liu Yi, si Guan Lingyu at Guan Sufei ay nabigla at nataranta sa kanilang nakikita, habang si Guan Sufei ay tinakpan ang kanyang mata dahil nahihiya siyang tignan ang hubad na katawan ng ating bida habang si Guan Lingyu naman ay walang hiya pero namumulang sabi, "Liu Yi, anong ginagawa mo? Bakit ka naghaubad sa harapan namin? Binabalaan kita, hindi ito ang lugar para gawin mo yung nakakahiyang gawain." Lumingon si Liu Yi at talagang napakagwapo lalo ang maganda nitong katawan sabay sabi sa kanila, "Sinubukan kong sabihin sa inyo na tanggalin yung lahat ang inyong mga damit at isampay, dahil ito'y malamig at hindi komportable pag suot-suot mo ang iyong basang damit. Isa pa, hindi na magiging malamig pag wala ka ng damit at wala nang sasalo ng lamig na hangin at mananatili sa basang damit, kaya subukan nyo para malaman yung tama ang sinasabi ko." Ang lahat ay sumunod at naghubad ng suot nilang damit. Ang mahiyaing si Guan Sufei ay sobrang nahihiya sa kanyang dating kasintahan na makita siyang maghuhubad, ngunit si Millie ay walang sabi-sabi ay biglang naghubad sa harapan nila at nalaman nila na si Millie ay may magandang hubog ng katawan. Chan Song ay sumunod din sa sinabi ni Liu Yi sa kanila kaya naghubad din siya kasabay ni Millie. Sabay sinasabihan sila ni Millie na ano pang hinihintay nyo? Gusto nyo bang matuyo yung mga damit nyo sa katawan nyo at magkasakit? At sumunod naman ang tatlong mga babae at sila'y naghubad na din. Si Liu Yi ay tumalikod at tinakpan ang mukha kunyari pero gusto naman niya ang kanyang mga nakikita. Sa totoo lang lahat ng mga babae ay may magagandang hubog ng katawan kaya lahat ay gusto niya lalo syempre ang dati niyang kasintahan. Habang si Chan Song ay bumagsak at nagdurugo ang ilong hindi dahil sa lamig kundi dahil sa mga tanawin na kanyang nakikita. Si Liu Yi ay patuloy na gumagawa ng apoy sa loob ng kuweba habang ang mga damit ay nakasamapi sa mga kahoy na nakapalibot sa kanila. Pansamantala po muna nating puputulan dito mga ka-recap, at itutuloy na lang po natin bukas mga ka-recap, kaya huwag niyo pong kakalimutan na pindutin ang like, subscribe at maliit na kampana para updated kayo sa mga susunod nating video. Bago lang po tayo dito mga ka-recap kaya pa-support naman po. Maraming salamat po mga ka-recap at God bless po.